Nasa atin ang, uh, nasa linya natin ang kanilang Executive Director. Makilala natin ang husto kung ano itong uh, P C A B. Si Attorney Herbert Matienzo, ang kanilang Executive Director. Attorney, Mat- Attorney Herbert, magandang morning. Si Ka Jerry po ito sa Dos por Dos.
Magandang umaga po, Ka Jerry, at sa inyo pong mga manonood at uh, na- tagapakinig ng inyong programa.
Ay, apo. Aba, eh, batang-bata pa pala itong si uh, Attorney Herbert. Ilang taon na kayo, Attorney, kung hindi nyo mamasamain? <laughs> hmm.
forty-one na po ako, Ka Jerry.
forty-one.
Opo.
Aba, hindi halata ah. Parang forty lang ah. <laughs> Apa. Okay, uh, Director, um, uh, hindi hindi natin hindi namin masyadong uh, kilala ang uh, P C A B. Pero ito ba'y uh, government?
Uh, ang P C A B po, ang Philippine Contractors Accreditation Board po ay isang government agency po. Kami po ay under the umbrella of the Construction Industry Authority of the Philippines at attached agency naman po sa Department of Trade and Industry.
Mm-mm. Ayun, sa D T I, at uh, agency ng D T I. Okay, so kayo, kayo Attorney Herbert, gaano nakatagal diyan?
Uh, since ano po, August of twenty seventeen.
twenty seventeen. Abay, may matagal-tagal na rin, mga mga eight, seven, seven years, eight years, ano? Okay. Um, uh, ikwento nyo nga na maikli, ano bang uh, primary function ng uh, P C A B?
Uh, ang P C A B po ay natatag uh, by virtue of Republic Act number four five six six. Ang pangunahin hong mandato ng P C A B ay ang to issue, suspend, and revoke contractors' licenses po.
Ayun. Issue, suspend, revoke contractor's license. Ayun. So, so kayo pala talaga ang, nag, uh, na, ang may kapangyarihan nun. Okay, nitong mga nakakaraan, nakakarinig na kami ng mga quadruple, dati triple A lang ang narinig ko.
Opo.
Ngayon, meron na palang quadruple. Kailan nagsimula yung quadruple A uh, license, uh, attorney?
Nagsim- nagsimula po ang quadruple A license nung hindi ko nagkakamali, twenty fifteen o twenty sixteen po, Ka Jerry.
Aba, matagal-tagal na rin pala, ano? Oo.
Opo.
Okay. So ang uh, isa-isahin natin sa doon na lang sa ano, doon na lang sa taas, yung merong uh, may, ka, may, may nakakakuha ng ng uh, proyekto sa gobyerno. Kapag triple A uh, license, anong anong uh, klaseng mga kontrata at anong halaga ang nakukuha niyan?
Ah, depende po ito, Ka Jerry, sa kanilang uh, ano, sa kanila pong uh, experience po.
Mm.
Ah, di, ano po kasi, Ka Jerry, uh, pwede ho kayong magsimula sa larangan ng kategorya ng lisensya sa pinakamataas o kaya sa pinakamababa.
Mm.
Depende ho ito sa net worth ng inyong kumpanya at sa, sa mga empleyado na mayroon ng kumpanya, at i-compute ho natin to kung papasok ho dun sa overall credit points na itinalaga ho ng aming board para ho makuha nyo ho yung kategorya na inyong ina-apply.
Oo. Oo. Oo.
Bukod ho dito, meron ho kaming government ah, registration kung saan yun hong mga gustong pumasok sa gobyernong pampublikong pagawain, maaari ho silang mag-apply ng government registration at doon ho malalaman kung hanggang anong amount ho ang pwedeng salihan, anong klaseng proyekto ang pwedeng salihan nung nabigyan ho ng lisensya.
Oo. Mm. Mm. Ayun, oo. Ayun, yun nga, yun nga yung tinatanong ko. Pero eh, ba, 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 pa, napansin ko lang, so pwedeng maging quadruple A kaagad nang hindi pa dumadaan doon sa baba?
Opo.
Oh, ganun pala, no?
Opo.
Basta't ano ano hong uh, requirements para maging quadruple?
Ang unang-una pong requirement dyan sa technic, uh, tinitingnan ho natin ng technical, financial at overall credit points. Sa technical aspect po, uh, Ka Jerry, kinakailangan po na may minimum kayong ah, empleyado na mga arkitekto o inhinyero na mag-equal ho to at least sixty years of ah, ex- work experience.
Mm. Oo. Okay. Total, oo.
At ah, pa- pangalawa po, meron din po kayong minimum net worth na one billion pesos.
one billion. Yun yung uh, capitalization.
Opo, tapos ah uh, opo, tapos credit points po, pag naabot niyo po yung credit points para sa quadruple A na itinilaga po ng aming ah, ahensya, makukuha niyo po yung lisensya niyo quadruple A.
Mm. Oo.
Ngayon ho, pagdating ho sa government registration, dahil ho kay bagong lisensyado pa lamang, magsisimula ho kayo sa pinakamababa, small b kung tawagin, size range small b, na nangangahulugan ho, base ho sa ngayon hong uh, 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 classification sa atin hong ano, hanggang thirty million per project po ang pwede niyong makuha sa gobyerno po.
Ayun. Oo. Oo. Mm. Mm. Ayun. Ter- sa gobyerno. Pero ang uh, kapag uh, quadruple uh, A na ay uh, wala nang limit, uh, attorney, ang pwede niyang halaga ng uh, projects na makuha niya?
Depende po ito, Ka Jerry, talaga sa inyong government registration sa kung ano pong project ang inyong kukuhanin sa sa ano po sa gobyerno.
Oo.
Sabi ko po kanina, may pwede kayong magsimula sa kategoryang quadruple A o sa pinakamababa uh, kung kayo bago pa lang ho nag-apply.
Mm. Mm.
Ngunit doon ho sa government registration, kailangan nung kay kailangan kahit ho kayo quadruple A o triple A, doon ho kayo sa pinakamababa magsisimula sapagkat wala pa hong experience ang inyong kumpanya sa pag sa paggawa ho ng mga proyekto.
Mm. Ayun. Oo. Ayun, oo. So tinitingnan din ho, so sabi niyo yung uh, paid up capital tinitingnan sa para maging uh, quadruple A. Um uh, wa,
Uh, isa ho ito sa tinitingnan, uh, Ka Jerry, kasi ang tinitingnan ho namin ay net worth, hindi ho yung paid up capital lamang.
Oo. Oo.
So, an assets minus liabilities equals net worth po ng kumpanya.
Oo. May may pinupuna po ang mga senador sa sa, sa Senate hearing na tatlong uh, na, na ilang uh, kumpanya na napakababa ng uh, paid up capital, uh, napakababa ng uh, ayan, ayan, paid up capital, uh, tulad nitong M G Samidan, uh, two hundred fifty thousand lang. Itong uh, uh, ano ito?
At uh, itong uh, Q M Builders, one point two five million lang ang kanilang paid up capital, pero nakakakuha ng bilyon-bilyong halaga ng ng project sa gobyerno. Ano po paliwanag doon, attorney?
Ka Jerry, ito pong dalawang nabanggit nyo ay uh, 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 base ho sa datos na meron kami at sa lisensya hong meron sila. Sila ho ay sole proprietorship po.
Aha.
So nangangahulugan ho, wala ho silang uh, paid up capital po dapat. So na, ang kung natatandaan ko, pinaliwanag ho yata doon sa hearing sa Senado na yun hong kanyang incorporated na, na korporasyon ay hindi niya pa ho inia-apply ng lisensya sa P C A B po, Ka Jerry.
Oh, okay. Oh, so sole sole proprietorship pa lang itong uh, mga maliliit ang paid up capital na ito.
At gaya ho na nabanggit ko, wala ho silang paid up capital dapat dahil ho sole proprietorship ho sila.
Oo. Oh. So an
So yun hong paid up capital nag-a-apply ho sa mga korporasyon.
sa korporasyon. So kapag uh, pa, uh, ang isang uh, sole proprietor na contractor, ano naman ang requirement sa kanya para maging quadruple A?
Opo. Ah, gaya ho ng nabanggit ko, kailangan ho yung meron ho kayong empleyado na tuma- nag, uh, nag-i-equal ho sa at least sixty years ho ang experience ng inyong engineer or arkitekto at uh, one billion din po ang total net worth nyo po.
Mm-hmm. Oh, total net worth.
Opo.
Oo, okay. So pwede silang makakuha ng ng uh, ganito kalalaking uh, halaga ng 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 uh, project sa sa government kahit na ang paid up ang o, ang ang uh, naka-declare nilang paid up capital ay maliit lang, uh, attorney?
Gaya po na sabi ko, Ka Jerry, wala nga ho silang paid up capital sa amin. Meron ho kasing binanggit ho nung nakaraang pagdinig, pagdinig yung net financial capacity to contract or uh, contracting capacity.
Mm.
Hindi ho ito kasi sinusumite at hindi ho parte sa P C A B ho ito.
Mm.
Ito po ay sa mga procuring entity po ang nagko-compute po nito para malaman kung yung pong sumali sa bid o yung nanalo ho sa bid ng uh, particular na ahensya ay maaari pa pong gumawa base ho dun sa kanyang N F C C.
Oo. Oo. May may limit ba sila na pwedeng makuha? Halimbawa, eh, number of projects o kaya uh, uh, worth of projects na makuha sa gobyerno?
Ah, sa pagkakaalam ko po, Ka Jerry, ito po ay nakabase po unang-una sa experience ho nila sa na, di, na at pangalawa ho dun sa sa N F C C po.
Oo.
Isa, isa, ito ho yung mga alam kong tinitingnan ho ng uh, procuring entity, entity kung paano i-award ho yung kanilang uh, sinalihang proyekto.
Oo. Entity. So kahit na sa isang taon ay makakuha ng isang daang proyekto worth uh, billions, walang ganong uh, uh, limitation under the policy ng P C A B. Walang walang pagbabawal.
Wala, ga, ga, unang-una po, Ka Jerry, hindi ho kasi kasama kami sa procurement per se po ng pag-award ho ng project o pagbibigay ho ng proyekto.
Oo.
Hindi ho kami kasali doon.
Oo, pero kayo yung nagbibigay ng lisensya eh. Sabi nyo nga, kayo din yung nagpaparusa.
Opo, pero po ang lisensya po ay isa lamang po sa mga kinakailangan upang kayo ay makasali sa bid, sa pagbibidding po.
Oo. Tama.
Opo, among, it is among the requirements po.
Kaya nga ang tanong ko, kaya, kaya nga ang tanong ko kung wala bang wala bang Kaya nga ang tanong ko, wala bang pagbabawal sa inyo sa P C A B, sa ganun, sa parang, kumbaga parang uh, regulasyon, uh, nire-regulate ninyo ang mga contractors para hindi nagkakagulo at hindi nagkakaroon ng ganitong problema?
Bukod pa po ang may mga sinu-, alam ko po, may, may, Ah, wa- wala pong pagbabawal in the sense na unang-una po, Ka Jerry, hindi naman ho namin mababantayan kung saan ho sila sasaling proyekto dahil unang-una ho, hindi nga ho namin, hindi ho kami kasali doon sa pagpapabid po ng proyekto.
Mm. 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 So, yung yung binabanggit ninyo na may may karapatan kayong uh, magtanggal, kayo nagbibigay ng license, may requirements, kayo nagbibigay nag uh, may karapatang magtanggal ng lisensya. Anong anong mga kasalanan? Anong mga violations yung pwedeng uh, pumasok doon?
Ah, madami po, gaya ho ng abandonment of project, ah, pagsisinungaling ho sa pagsusumite ho ng, ah, ng mga dokumento sa amin, ah, ah, may nasaktan ho sa kanyang proyekto, may mga ganun po kaming natatanggap na reklamo at ito po ay pasok naman po sa jurisdiction ng aming ahensya upang either masuspinde o matanggalan ho sila ng ah, lisensya.
Mm, yan. Uh. Oo. Mm. Meron na kayong mga natanggalan ng lisensya, attorney?
Ah, madami na po.
Oo.
Ah, ah, madami na po, Ka Jerry. May mga at ah, ngayon po ongoing naman po din ang aming mga pagdinig sa mga kaso dahil may quasi-judicial function din naman ho ang P C A B sa mga kontraktor ho na nireklamo ho sa aming ahensya.
Oo. Oo. Mm. Um, uh, common practice sa sa public works yung merong makikipag-bid na isang kumpanya tapos ipinapasa, uh, ibinebenta o ipinapasa at royalty lang ang kanyang sisingilin, uh, siya lang ang uh, sasali sa bidding. Yun ba ay um, uh, legal at uh, pinapayagan? Hindi ba wala bang nabab- nalalabag na patakaran o na regulasyon ng P C A B yung ganong uh, practice?
Ah, kung ito po yung tinatawag nating license lending, bawal po ito. At isa, isa din ho ito sa mga kaso na dinidinig ho ng aming ahensya at ah, nagdudulot ho ng um, pagsususpindi o pagkakatanggal ho ng ah, lisensya ho ng kontraktor.
Mm.
Ngunit kung ito naman ho ay dumaan ho sa subcontracting, it allowed naman ho sa batas ang subcontracting.
Oo. Oo.
Ah, kailangan lamang po ang sa may batas po tayo diyan na hindi ho dapat ah, sumobra ng fifty, more than fifty percent ang ipapasubcontract.
Ayun, oo. Tama. Oo.
Number two po, kailangan po may lisensya din ho yung magsasubcontract.
Oo.
Number three, ang alam ko po, kailangan din pong may consent yung ahensya kung saan ho gagawin yung proyekto.
Oo. Project, proyekto. So yung pagpapahiram uh, ng lisensya na magbabayad lang ng royalty, bawal pala yon.
Bawal po yun.
<laughs> Ang dami hong ganon na attorney. Uh, wala ba kayo wala ba kayong natatanggap na mga reklamo tungkol doon?
Bawal po yun.
Eh, ang dami. Sabi ko nga, eh, common practice yun eh.
Madami po kaming madami po kaming natatanggap na reklamo, Ka Jerry, at ah, kami po ay nagpapasalamat din po sa ating mga mahal na senador at congressman dahil nung twenty twenty-two, nagkaroon ho ng amyenda ang aming batas kung saan ho mas pinaigting ho at pinalaki po ang, uh, ang uh, multa.
Oo. Oo. Oo.
Dahil kung maniwa, niniwala ho kayo, ang uh, nung yung hong nineteen sixty-five law ng R A four five six bago ho na amyendahan, ang parusa lamang ho sa mga ganito, ang multa po ay nasa five thousand pesos lamang po.
Mm. Naku po, oho. So anong nangyari?
Ngayon po ang ang ngayon po ang parusa po ay na, naga, na, nasa one hundred thousand to five hundred thousand plus one-tenth of one percent of the contract at may kasama pa po itong kulong.
Oo. Aha. Ah, may kulong. Okay. Um, yung yung uh, common practice, sabi ko nga yung uh, pagpapahiram ng lisensya, kaya nga merong mga contractors na wala talagang wala talagang uh, proyekto uh, na ginagawa. Ang gina, ang uh, sistema lang nila, ilaway lang, yung ang five percent lang, kumikita lang sa five percent na royalty. So ito'y bawal, ulitin natin. Bawal 'yan, Attorney Herbert.
Bawal po ito, Ka Jerry.
Aha. So
Ito po'y bawal sa batas at bawal po talaga.
anong uh, anong uh, penalty sa ganon?
Ah, gaya po ng nasabi ko, ah, kamandato ho namin ay suspindihin o revoke ang lisensya. So maglalaro lamang ho dyan ang kanyang, ang kanyang penalty. Kasama pa ho yung uh, sino ho ng hiram ng lisensya ay meron din hong penalty sa P C A B.
Oo.
Yun nga po yung nabanggit ko, yung one hundred to five hundred thousand at saka pwede humakulong pa.
Oo. Mm. Matindi ano. So um, uh, ganun lang pala kadali. Laging lagi tayong nakakarinig na merong uh, binaban na contractor, pero yun pala ay one year lang, uh, attorney. Kayo ba ang nagbaban nun o uh, ibang ahensya ng gobyerno?
Yung pong blacklisting po ba ito, Ka Jerry?
Opo, bina-blacklist. One year lang pala.
Ang, ang pagba-blacklist po, Ka Jerry, ay nagmumula ho sa ahensya na kung saan ho nagkaroon ng uh, problema o pagkakamali o yung kontraktor.
Oo.
At ito ho ay pag natanggap ho namin o na-post ho sa P L, sa, ng, sa G P P B website, automatically hong tinatanggalan namin sila ng uh, government registration.
Okay. Oo. Okay.
Uh, tama po kayo, nasa procurement law po kasi na one year po ang uh, blacklisting po.
Oo. So after one year,
At ma- pwede din ho, pwede din ho itong maging dalawang taon, depende ho sa dami o kung ilang beses mo nang ginagawa yung ganito hong uh, pagkakamali.
uh, blacklist, blacklisted siya dun sa agency. Tapos kayo po, anong uh, nagiging action naman ninyo sa isang blacklisted contractor?
Uh, ang may tinatawag po kasi po tayo, Ka Jerry, na interagency blacklisting. So pag na-blacklist po siya na, for example po ng D P W H, lahat po ng government agencies, even the L G U po, siya po ay hindi na ho maaaring sumali o makakuha ng bagong kontrata.
Oo. Oo.
Sa ganang P C A B naman po, tatanggalan ho namin agad siya ng government registration.
Okay. Mhm. Okay. Nako, eh, ang dami nating uh, ang daming tanong dito, <laughs> attorney, ang daming ang daming nakakabit talagang issue. Tulad um, unahin ko lang din itong yung tatlong uh, contractors na mga taga Northern Luzon na nag, uh, naggumawa ng flood control dyan sa San Carlos City, yung nire-report ng mayor ng San Carlos City, ano hong magiging aksyon ng P C A B doon? Eh wala palang wala walang proyekto na ginawa, uh, yung proyektong binabanggit eh dati nang existing. Ibig sabihin eh double appropriations. Kaya lang may contractor na nakalagay at mukhang uh, binayaran, uh, binayaran do sa project.
Ay, kasama ho ito sa aming, uh, maaari ho silang masuspindi o ma-revoke ho ang lisensya dahil bukod ho dito, mayroon doon sinusunod na code of ethics ang mga contractors.
Uh-huh.
May terms and conditions din po ang kanilang lisensya. At kung ito nga po ay mapapatunayan, maaari ho silang matanggalan o masuspindi ho ang lisensya.
Mm. Okay.
Uh, mas magiging madali ho sana kung sila'y ma-blacklist na ho ng uh, L G U o kung sino man hong agency ang concern po doon sa project po na nabanggit po nyo kanina.
Kaagad. Uh, oo. Okay, ang Pangulo ay nag-inspeksyon sa Baliuag, Bulacan. Merong uh, flood control uh, project din doon na pinondohan, pero ni isang hollow blocks eh walang nakita ang uh, presidente. Ano mangyayari sa contractor nun, uh, attorney?
Ay, napanood ko po ito kahapon ka, Jerry, at uh, tama po ang presidente, nakakagalit ho ang kanilang uh, ginawa at uh, inihintay uh, kami po uh, sa P C A B ay magsasampa ho ng kaso sa kanila at mala- maaari ho silang matanggalan ho na ng lisensya.
Apo. Mm-mm. Mm-hmm. May may sarili pong uh, investigasyon na ginagawa sa ganito ang uh, P C A B?
Opo. Uh, dahil po sa nabalita nga po ito, kami po ay may sarili din man pong investigasyon.
Mm-hmm. Okay, um may binanggit ang Pangulo sa kanyang uh, SONA at dito sa sumbong sa Pangulo na labinlimang top top fifteen uh, contractors uh, dito sa atin sa sa Pilipinas. Tapos eh may binanggit siyang limang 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 iba pa na may proyekto, nakakakuha ng proyekto nationwide. Ah, uh, may, masama ba 'yon, uh, attorney? Mali ba 'yon?
Ah, uh, uh, ito po ay magiging, depende po kasi yan sa, uh, unang-una po sinabi ko nga po sa inyo kanina, hindi ho kasi kami kasali sa pag-award ho ng project o sa pagpapabid ho ng project.
Mm.
Ang lisensya ho ay isa lamang sa mga pangangaila o mga requirements ho upang mag, makapagsumite ka o makapasali ka sa proyekto na gusto mong uh, pagbidan o salihan po.
Opo.
Uh, meron ho kasi tayong ano, uh, uh, yun yung lisensya ho kasi ay national ho ang scope, hindi ho porket nakarehistro ka lamang, for example ho, dito sa Maynila, ay sa Maynila ka lamang pwedeng uh, gumawa ng proyekto.
Oo. Oo. Oo.
So pwede ho kayong gumawa po sa iba't ibang uh, lugar ho sa Pilipinas so long as your license po is still valid and your license qualifies you to uh, uh, that project po, whether you won it or it was awarded po to you by uh, any procuring entity po by the government.
Mm. Mm. Oo. Kahit na ho imposibleng uh, magawa mo 'yon uh, ng uh, iba't iba, Luzon, Visayas, Mindanao at the same time na mga projects, uh, samantalang wala ka namang kagamitan, wala kang ganong karaming tao.
Eh, ga- gaya po ng nasabi ko sa inyo, Ka Jerry, ang nagdidesisyon ho sa pag-award ho ng proyekto ay hindi ho kami, yun yung ahensya.
Oo. Pero yung walang wala hong uh, nalalabag na rules o patakaran ninyo yung uh, sa sa pagbibigay ninyo ng lisensya, yung ganon na papasok ng papasok ng sa kontrata nang wala namang wala namang gamit?
So, hindi ho talaga. Wal, ah, sa, wala pa ho kaming natatanggap ho na reklamo tungkol dito.
Mhm.
Pangalawa po, ah, sa, nabanggit ko nga po, yun yung license po is ah, valid, so long as it is valid po at, ah, at ito po ay wala pong para pong geographical prohibition from o, of you from ah, ah, doing one work in the city and the other city. At ah, nabanggit niyo ho kanina yung sa subcontracting, baka ho naman sila, hindi ko ho alam, baka ho sila ay nagpapasubcontract at inalaw ho ito ng government agency.
Oo. Oh, 'yan ang marami. Nako. Maraming ganun talaga, attorney. Nako, eh kayo ba'y uh, may patawag na sa inyo ang Senado? Na mukhang may mga itatanong din sa inyo talaga at um,
Ah, wala pa po kaming natatanggap na imbitasyon mula ho sa Senado.
and uh, willing naman kayo na makibahagi sa investigasyon.
Ah, okay.
Uh, eh, Attorney, salamat sa oras.
Opo.
Ah, medyo gina- ginahol lang ako. Ang dami ko pa sana <laughs> itatanong. Medyo gahol na sa oras. Uh, sa susunod siguro, makikipag-ugnayan ulit kami sa inyo.
Maraming salamat po, Ka Jerry, at magandang umaga po sa lahat ng nanonood at nakikinig sa inyong programa.
Thank you, thank you. Si Attorney Herbert Matienzo po yan, ang uh, Executive Director ng uh, P C A B.